I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Unti-unti na talagang naglalabasan ng bawat ebidensya patungkol sa ating Donny at Belle Mariano na kahit nga ang kanilang mga matatalik na kaibigan, nilantaran na nga ang pagbanggit ng bawat pangalan sa isa't isa ng ating couple. At ganoon na nga lang ang tuwa ng ating Donny na sabihin nga ito ni Kuya Robi sa kanya. Narito nga guys sa nasabing video na talaga namang pinag-uusapan na ngayon sa social media.
I am giving this medal to someone whom I fell believe in the most.
Salamat po, Kuya Robi. Ako naman, I dedicate this medal to the one and only Edward Barber because sobrang dedicated niya lalo na sa church. Sobrang nakaka-proud siya. Alam ko, malaki pa ng calling niya. Kaya
Na talagang ito nga si Kuya Robi Domingo ay hindi na nga mapigilan ng sarili na talagang binubuking na nga itong ating couple sa lahat ng mga bablis. Alam naman natin na ito nga si Kuya Robi ang president ng mga bula sa ating DonBelle na sila Donny at Belle Mariano. Kaya naman lantaran na nga rin ang pagbabanggit ng bawat pangalan ng isa't isa sa ating couple. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update.